Araw sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, magandang araw sa inyong lahat. So yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, THE MG'S BLOG. La, <laughs> mamayo na mga palangga. So, alam nyo, yung mga iba dito, napakaaga, ikukwento ko lang, lalong-lalo na yung mga team abroad. <clears throat> Kasi ang daming nanonood sa atin ng team abroad. Kaya thank you so much. Yan talaga, ano talaga sila, yung bang tinataas nila sila Alden at Maine. Talagang katotohanan ng AlDub Nation sila. Hello sa inyo. Thank you, ma'am. <clears throat> Nababasa ko po yung mga comments nyo. Thank you so much. Yun. Kasi din yung mayroong nangangampanya. Ang aga nila, minsan mayroon nang nag-iikot, yung ibang tao tulog. Kasi siyempre yung ibang tao naman ay ano, mayroong bumalik na galing bakasyon, tapos yung iba naman pumapasok. So, yung mga tulog pa, sama na ang loob. Kasi, siyempre tulog, mayroon ng ngiw, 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 yung ano, butuhan mo si ganon, marami na sa labas. Kaya, ayan, ang pag-usapan po natin mga palangga, ganito yon. Mayroon na naman daw bagong ano, kasi proyekto si Alden at si Julia Barretto ang kanyang leading lady. At saka sila daw kasi gusto daw yung dalawa na magkaroon ng movie or basta work. Tapos hiwalay na daw si Julia at saka si Gerald. Hala! Minsan nakakagulat yung ano, bigla na lang. Sa bagay, hindi naman yan sa ano kung mahaba na ba kayo, mayroon talaga. Mag-asawa na nga, kinasal, magkahiwalay, yun pa kaya mag-steady ba? Hindi, pero ang alam ko, kasi may chismis na lumabas, chismis lang naman yun, na nag-secret marriage daw yung dalawang yan. Matagal na sila, di ba? At saka, yun na nga, tinatago lang nila sa publiko. Pero hindi naman nila inaamin yun, dalawa. Sa kanila na yun. Kaya nga ito na naman ang balita. Ano? Hiwalay na? Pero siyempre no, chine-check ko rin yun mga palangga. Chine-check ko sa IG, ganun. Wala namang kwento. Wala naman. Siguro nga lang naman yung mga nagkukwento ay mga, yung gusto lang sila. Yung mga fans na naman na dapat hindi na sa ganun, di ba, mga palangga? Huwag mo nang iririto-rito, ipupush-push na magiging sila. Eh kasi may karelasyon naman yung isa, mayroon din naman yung isa karelasyon. Bakit pa kaya, no, nag-aano sila, gumagawa sila ng kwento ng mga ganun na wala namang katotohanan. Talaga para lang talaga yan sa AlDub Nation. Yung ko sa akin, no, para lang talaga yung wasakin, paghiwalayin yung mga nabubuong ano, yung fandom na AlDub Nation. Gusto talaga nilang alisin ang AlDub dito sa social media. <laughs> <laughs> Di ba? Yan talaga, gusto talaga nila yan. Yung mga ano, yung mga fans na Alden at saka Maine na mawawala. Mawawala sila, hindi na makita yung hashtag. Eh, hindi eh, mayroon talaga everyday doon nag-hashtag, naglalagay ng ano, <laughs> may nakapwesto talaga at talaga siya ang ano, presidente. Bakit? Siyempre no, mayroon na gamitin natin kasi siyempre mayroon tayong internet na ang mahal pa naman na binayaran tapos hindi mo ipapanood, hindi mo idudot-dot. Kasama na yun. At saka, alam, marami na talaga ngayong wifi na mas mura na lang kaysa yung pinaka noon-noon pa. Ngayon, mayroon ng mas mura. Kaya nga, gagamitin natin yan ang pagdudot. Titingnan natin yung mga videos kung katotohanan ba o hindi katotohanan. Yan. At saka ngayon, mga palangga, siguro naman tapos na yung Holy Week, no? Papasok ba si Maine at sasabihin na naman kasi andoon nga, yun na nga sinasabi nila, nandoon sa Korea. Papasok ba talaga sa ano, Eat Bulaga dahil Monday na ngayon? So, i-check natin kung talagang pumasok ba. Pero sa akin kasi, pwede nang hindi kasi busy naman that time, yung mga 12 na yan. Siyempre may trabaho tayo. So, ang i-check ko na lang yung social media kung nandoon ba siya. Check natin. Kasi talaga dadaan yan sa FYP pag lalong-lalo na panay natin ano, yung napapanood yung show nila. Ito pa nga, mayroon pa nga akong napanood na ano, nagsasayaw si Menggay. Tapos yun na nga, sinakinukwento nila, may nadaanan na naman ako buntis. Paano nga nagiging buntis siya? Paano nga siya luluboy? Ano pangalan nito? Nagsasayaw ng nagsasayaw, tumatalon pa. Talaga, no? Minsan, kasi nga yung iba ring fans, no, pag marinig din nila na ganyan na, ay, buntis, tapos, ayan, isi-share-share na naman nila. Pero wala eh. Ito pa may mga ano pa talaga mga palangga, mga fake ba na, fake na picture, pinakita yung ano talaga buo. Yung ano si ano, yung kapatid ni Kong, tabi-tabi sila, tapos tabi sila, apat lang kasi yun. Kapatid ni Kong na babae, si Ria, at saka yung asawa ni Ria, tapos yung ano, yung nanay ni Ria, yung si ano, Modra, at saka yung asawa niya lalaki. Tapos, ewan ko, bakit hindi nila sinali at Nag-i-edit din sila na andoon si ano. Sa bagay nga, pero nagugulat ako hindi nila sinali doon si Menggay. Mayroon lang, ang sinali nilang picture yung nagyayakapan si Mudra at saka si Maine na mas gusto daw niya na ang kanyang ano, yung mga in-laws or mga manugang, mga ano ba yan, basta magko-close sila, kagaya kay Maine, ano ba yung pangalan, manugang or biyanan, o biyanan yung ano, <laughs> manugang na babae, balai pala yung ganon. Basta lalaki, manugang, yung balai, babae. So, sana daw, gusto daw niya na magsama-sama, very close. Pero hindi naman talaga pinakita na. Yan na nga, isiningit lang yun. Sa bagay nga, gawa-gawa nga lang. Galing talaga nilang gumawa ng kwento. Kaya yung iba talagang fans, minsan nagbabasa na lang sila, galit na galit sila. Huwag nyo na lang yung manggalitin ang ano nyo, yung sarili nyo. Ayan na nga, may nagko-comments na naman na, ano, Ma'am MG, alis na ako, naguguluhan na talaga ako. Huwag po kayong ano, naguguluhan, wala naman yan. Palabas lang nila yan, maniwala kayo. Sa susunod niyan, ayan, antay natin, mayroon na naman yang paano si Alden, pasabog sa kanila ni Maine. Mayroon na naman tayong pahiwatig na yan. Mayroon na mayroon yan. Kaya, aantay lang tayo dyan. Huwag na nating yung magalit ka na magpo-post na naman kung manalo si Kong sa kanyang ano. Pero alam nyo, yung noon na nanalo, hindi naman talaga <laughs> pumunta si Maine. Tapos sasabihin naman, lala, sa ngayon baka pupunta na. Huwag kayong kabahan. Wala yun. Kung ano, showbiz lang din yun. Pero sa totoong buhay, hindi naman talaga wala. Hindi naman sila, wala, wala. Maniwala kayo mga palangga, palabas lang yan. Kaya yung iba naiinis na at kailan ba talaga sasabihin nila para mawala na yung kwento at para ma-cut off na yung mga kalokohan na ginagawa. Magantay lang kayo, darating talaga ang panahon. Hindi naman forever na o hanggang ano na hindi nila aminin. Aminin din nila yan. Kasi dito tayo kay Tisoy. Maniwala ka nga, yun ang sinasabi ko, sa edad na yan, hindi siya nagsusyuta, walang nililigawan, simula sila, ni Ming simula 2016 hanggang ngayon, 2015 hanggang ngayon, or sabihin natin 10 years, maniwala. Kaya nga, yan sa kanila mga abubot na lang yun, pampagulo, para yan talaga sa AlDub Nation na talagang wala, gusto nilang wala na. Pero hindi tayo talaga, yung sinasabi ko sa inyo, hindi tayo tuloy-tuloy pa rin. Aanhin natin, mayroon naman tayong wifi, idutdot natin. Diba? Hangaan natin sila, check natin kung ano na. Pero yung mga ano talaga sa IG ni Menggay, mayroon talaga dyan na Pang-asar lang naman pag si Maine, halimbawa, magpo-post na doon si Cong at saka si Maine. Pang-asar lang yan. Pang-asar lang yan sa atin. Huwag nyo nang paniwalaan. Kaya, fight tayo, comments lang kayo. Yung anong naramdaman, yung anong POV mo, i-comments lang yan dahil nagbabasa at naninilip at sumisilip sila sa ating vlog. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!